Isang magandang hapon sa ating lahat. Narito na naman tayo upang talakayin ang isang panibagong aralin. Ito ang paggawa ng menu para sa isang araw batay sa food pyramid o pangkat ng pagkain. Pero bago ang lahat, tayo muna ay magbalik-aral sa ating aralin kahapon. Ano-ano ang mga salik sa pagpaplano ng pagkain ng pamilya? Alin sa mga salik na nabanggit ang sa palagay ninyo ang mas mahalaga? Para sa ating pagsasanay, piliin sa kahon ang tinutukoy sa bawat pangungusap. So ito yung pagpipilian natin. Budget ng mag-anak, kabuuan ng mag-anak, lagay ng panahon, sustansyang kailangan ng bawat kasapi, at ang kalinangan at pananampalataya. Number one. Dami ng taong bumubuo rito. Number two. Dito nakasalalay ang halagang iuukol sa pamimili ng pagkain at uri ng pagkain. Number three. Kailangang marunong pumili ng masustansya at murang pagkain ang nagbabalak ng pagkain ng mag-anak. Number four. Masarap kumain ng may sabaw at mainit sa panahon ng taglamig. At number five, maaari ring batayan sa pagbabalak ng pagkaing bibilhin. Para sa pag-aalis ng balakid, ang unang salita ay menu. Ito ay lista ng pagkain na inihahanda para sa pamilya. Sumunod ay food pyramid. Ito ay magsisilbing gabay kung gaano karami ang pagkain na manggagaling sa bawat pangkat. Ito ang patnubay tungo sa isang balanced diet o balanseng pagkain. At ikatlo, balanseng pagkain. Ito ay tumutukoy sa tamang uri at dami ng sukat ng pagkain. Ngayon, ating pagganyak, tingnan ninyo ang mga larawang ito. Ano ang masasabi ninyo at mapapansin dito?
Tingnan natin ang larawan. Alam niyo ba kung ano ang tawag dito? Tama! Ito ang tinatawag nating food pyramid. So ano ang food pyramid? Ang food pyramid ay isang modelo na nilikha at dinisenyo upang gawing mas madali ang malusog, maayos, tama at masustansyang pagkain. Ang malusog na pagkain ay tungkol sa pagkuha ng tamang dami ng mga nutrisyon, tulad ng protina, taba, bitamina, carbohydrates at mineral na kailangan ng isang individual upang mapanatili ang magandang kalusugan. Ang mga pagkain na naglalaman ng magkaparehong uri ng mga nutrisyon ay pinagsama-sama sa bawat isa sa mga istante o lebel ng food pyramid. Nagbibigay ito ng mga pagpipilian ng iba't ibang pagkain kung saan maaaring makakuha ng idea para sa isang malusog na dieta. Ang pagsunod sa food pyramid bilang isang gabay ay makakatulong sa iyo na makuha ang tamang balanse ng mga pagkaing nakapagpapalusog sa loob ng iyong calorie range. Nagbibigay ang mga ito ng kaunting mga mahahalagang bitamina at mineral na kailangan ng katawan. Ang paglilimita sa mga ito ay mahalaga para sa malusog na pagkain. Narito ang mga istante o lebel ng food pyramid. Una, yung carbohydrates or grains. Ito ang nasa unang, unang level o pinakamababa ng food pyramid. Ito ang nagbibigay lakas at kadalasan ay nagpapabusog sa isang tao. Ang mga uri ng carbohydrates ay ang kanin, cereal, oatmeal, patatas, tinapay, at iba pa. Sumunod ang glow foods. Ito ang nasa ikalawang level ng food pyramid. Ang mga pagkaing nasa level na ito ay ang mga glow foods tulad ng mga prutas at gulay. Sumunod ang protein o protina. Ito ang nagbibigay lakas at sustansya din sa katawan ng isang tao. Ang mga pagkain dito ay ang mga karne ng baboy, manok, isda at baka. Sumunod ang dairy. Ang mga pagkain sa level na ito ay nakakatulong upang lumakas ang mga buto at ang resistensya ng isang individual. Ang mga pagkain na bibilang dito ay ang mga keso, mantikilya, gatas at iba pa. At ang pinakahuli ang fats. Ito ang nasa tuktok ng food pyramid. Ito ay kailangan din ng katawan, ngunit makasasama kung dadamihan o susobrahan. Ang mga pagkaing nasa level na ito ay ang mga mantika, asukal, asin, at iba pa.
Narito ang mga alituntunin sa paggawa ng isang menu. Una, gawing batayan ang tatlong pangunahing pagkain. Ikalawa, magplano ng menu para sa ilang araw o isang linggo. Ingatang hindi maulit ang ulam sa susunod na linggo. Pangatlo, gamitin ang pagkaing nasa panahon. Ang mga ito'y mura at sariwa pa. Ika Magplano ng menu na madaling baguhin kung kinakailangan. Ikalima, iwasang magdulot ng iisang uri ng pagkain sa isang hain o magkatulad na uri sa paghahain. Halimbawa ay pansit at sopas. Ika-anim, huwag magplano ng pagkaing parehong maasim o kaya ay may sarsa. Magplano ng pagkaing kaakit-akit sa paningin at malasa kainin. Ikawalo, huwag pagsabayin ang mga putahe ng nangangailangan ng parehong kasangkapang gagamitin. Huwag pagsabayin ang putaheng kailangang isilbi na bagong hango sa lutuan kung kakulangan sa kagamitan. Ikasampo, huwag pagsabaying ihain ang mahirap tunawin na pagkain sa katawan. At ang ikalabing isa o huli, bigyang halaga ang mga kagustuhan at pagkain kailangan ng mag-anak. Narito ang halimbawa ng isang menu para sa almusal, tanghalian o hapunan. Ating pakatatandaan, ang tatlong pangkat ng pagkain ay dapat gamiting patnubay sa paggawa ng menu ng mag-anak sa araw-araw. Ang agahan, tanghalian at hapunan ay dapat nagtataglay ng pagkain sa bawat pangkat. Ang larawan ng food pyramid guide ay magsisilbing gabay kung gaano karami ang pagkain nanggagaling sa bawat pangkat. Ito ang patnubay tungo sa isang balanced diet na magtataglay ng tamang uri at sukat ng pagkain. Para sa ating pagtataya, batay sa binigay na halimbawa, gumawa ng menu para sa inyong pamilya. Para naman sa inyong karagdagang gawain, gawin ang sumusunod. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Hanggang sa muli. Paalam!